Ayan guys, meron tayong isdang pagi dito guys. I-dry fry natin ito. So, hugasan ko muna siya kasi ating i-marinate. First time ko magluto ng isdang pagi. Ay, akala ko dumi. Hindi pala. Ito nga. Para siyang ano, parang karne. <laughs> Hugasan ko lang siya ng ayos guys. Dry fry natin ito. Tingnan mo yung kanyang hasang, parang ang taba-taba. Para siyang laman. Hasang kasi ito eh. Pero, tapon natin yan.
Hugasan na natin ng ayos, guys. Tapos i-marinate natin siya, guys. Yan guys, mag-marinate tayo ng ating isda. Tapos natin konti para makita yung ating kagandahan, guys. Mukhang pagod na yung lola, guys, kasi galing tayo sa trabaho. Ito is cumin powder ito, guys. Maglagay tayo ng cumin powder. Tansyado ko lang to eh. Tapos, mayroon tayong curry powder. Tansya-tansya lang yan, guys. At saka yung chili powder, damihan natin chili powder, guys. Kasi gusto natin maraming chili. Then, turmeric powder. Hindi gano'n. Konti lang. Black pepper. Ayan. Tapos, ito yung ating salt. Ayan. Tapos, lagay tayo ng lemon, guys. Lemon. Isang pirasong lemon po yung ating ilalagay para mabango yung ating pagi, guys. Isdang pagi yung ating lulutuin ngayon. So, marinate lang natin siya. Marinate lang natin siya ng isang oras. Saka natin i-dry fry. Guys. Kamayin na natin, guys, para mahalo ng ayos. Lagyan kaunti water. Tapos ilagay na natin itong isda. Maliit yung ating plato. Nakuha. Okay lang yan. Kaya na yan. Ayan na lang natin.
Ilagay natin siya dito, guys, kasi ilagay natin ito sa ref. Hayaan natin siya ng isang oras. Saka natin siya lulutuin. Ayan. Lagay natin yung remaining na ano, masala. See you later sa ating pagluluto, guys. Ito na po yung nakamarinate nating isda, guys. So, mag-start na po tayo sa ating pagluluto. Mayroon tayong sliced onion, garlic, may chili tayo dyan, at saka ginger. Umpisa na po tayong magluto, guys. Olive oil po yung ating ginagamit na oil. Ayan. Yan, prito muna natin yung isda, guys. Nilagay ko na po yung isda. Prito lang siya ng kaunti, guys. Ayan. Meron pala tayo ditong rice. Brown rice po yung ating rice, guys. Ayan. Prito lang natin ito magkabilang side. Golden brown, guys. Ayan, kahit ganyan lang siya, guys. Konting fry lang. Tapos i-fry din natin ang kabilang side. Ito na po yung ating naka-half fry na isda, guys. Ayan. Ayan, magluto na tayo. Ayan, guys, mag-start na po akong magluto. Luya po yung ating inuunang iprito, guys. Ayan. Kasi gusto natin yung amoy ng luya.
Tapos nilalagay ko na yung sibuyas at saka yung curry leaves. Hintayin lang natin mag-golden brown yung ating sibuyas. Okay na po yung ating sibuyas, guys. Ilagay na natin yung ating bawang at saka chili. Yan guys, na-brown na po yung ating sibuyas, bawang at saka luya. Ilagay na po natin yung isda dito, guys. Yan, nalagay ko na po yung isda, guys. Yan. Takpan natin siya ng kaunti para medyo lalambot yung isda. Kasi itong isda na ito, guys, is medyo matigas siya kaunti. Ayan, takpan muna natin siya ng mga 5 minutes. So ngayon guys, naglagay po ako ng coriander leaves, guys. Kaunting halo lang. Ayan. Ayan na guys, luto na po yung ating dry fry na isdang pagi yan, guys. I thank you for watching. Hope to see you in my next video.